Good morning, good morning, guys. Magsisimula na po tayo ngayon na magluto muli. Ito ang ating mga menu, guys. Unang iluluto natin, guys, longganisa at tocino, guys. Sana masuportahan ninyo, guys, ang aking video, guys, sa umagang ito, guys. Mag-subscribe po kayo, guys, sa aking YouTube channel. Maraming, maraming salamat. Good morning, good morning, good morning, good morning, guys. Ito ang pangalawang luto natin, guys. <clears throat> Yan, guys, ang ating pangatlong iluluto, guys. Painitin muna ang kawali natin, guys, para hindi magdikit-dikit, guys.
Yan guys, ang pangatlo nating luto, guys. Sana masuportahan ninyo ang aking YouTube channel. Saan man dako sa Pilipinas, sana masuportahan ninyo po. Please subscribe and follow. At lahat po ng luluwas ng lahat sa trabaho, sana mag-ingat po kayo lagi at magdasal sa ating Panginoong Jesus. Yan guys. So, malalaking tilapia po, guys. 3/4 ang isa, guys. Isang piraso. Magkakalahati pala, guys. Parang dalawahan, guys, ang kalahati, guys. Ang 1 kilo. Yan guys. Tapos na ang pangalawang salang, guys. Guys, sana masuportahan ninyo ang aking video, guys. Salamat sa inyong pagtangkilik, pagsubaybay sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyong suporta sa akin. Mag-like po kayo kung kayo pong nanonood ng aking vlog. Mag-like po kayo at samahan niyo na rin po ng subscribe sa Umangat po tayo konti, guys, para makatulong tayo, guys, sa ating mga kababayan natin. Guys, sabi nga sa kanyang salita, masarap magtanim ng nagpupursiging tao na lumalaban sa parehas sa buhay. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Ako'y baguhan lang ng aking vlog. Sana po masuportahan ninyo aking vlog. Salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo, guys. Yan, guys, tapos na tayo magluto, guys. Yan, guys, isa na lang. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay, pagtangkilik ng aking YouTube channel. Sana'y nagustuhan ninyo ang aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik at mag-subscribe po kayo. And God bless you all. Mag-ingat po kayong lahat.